Bilang lang sa daliri ang kaibigan. Nasa gera ng puso at isipan. Minumulto ko ng dating pinagsisihan. Kaya umamat hindi ko mapigilan. Kung rap game ay iiwan siya lang aking totga. Sa kalsada nagkagulang galing dun ang toga. Mga obrang parang nakabombang Lino Brocka. Parang pulis na lahat gagawin para sa quota. Kami ng kalungkutan lagi nagtutuos. Ano pa ba ang kulang napatanong sa Diyos? Droga at kantutan sa tuwing kinakapos. Kasiyahang utang para makatagos. Katagos, katagos, katagos. Pero, pero Galaw ay B I G parang si Sean. Mga shit ay tinagos nilampasan. Mga dati kong mali pasan-pasan. Sa sentido nakatutok aking gun. Gaganjang malagkit ang sumagip. Gra gra pow kapag ikaw ay makulit. Sobrang high parang nakasakay sa jet. Kung ito'y sugal pati pato aming bet. Bilang lang sa daliri ang kaibigan. Nasa gera ng puso at isipan. Minumulto ko ng dating pinagsisihan. Kaya umamat hindi ko mapigilan.
Yo, uh, yeah, Carts o kush, sabayan pa ng booze. Ganun pa rin ang mood, I got nothing to lose. Sa mga toxic sa scene, kaming dalawa ang cure. Hindi na mababasag sa bullshit ay immune. May dalang magandang music, panaginip lucid. Sabay hipak sa two G's nang makalipad palayo sa mga nakaraang realidad. Mga kathan namin bagong la solidaridad. Madaling araw humahataw habang tulog lahat. Dalawang puno na tubo umiikot amat sagad. Para bang amat dahan-dahan lang kami nga angat, hanggang sa di nila mapansin ang layunan ng gap. Habang strolling sa may Pasig sa may east side, biyaheng langit mga ropa palaging high. I be on my car, hard shit, ubos na free time. Dala-dala malagkit, hirap mahimay, himay.
Bilang lang sa daliri ang kaibigan. Nasa gera ng puso at isipan. Minumulto ko ng dating pinagsisihan. Kaya umamat hindi ko mapigilan.